Hindi alam ng pamilya ko na uuwi ako eh. Lahat. Wala nakakaalam na uuwi ako. Akala nila February. Sabi ko kasi February. Si Jopet lang. Yung unang sapatos ko dito sa Korea kaya memorable sa akin to. Pero ibigay ko na lang kay Kulot. Uwi na natin. Pero ito kailangan ako. Sama ako sa bataan nyo, hindi nyo alam. Para lang maano. Mga mabibigat dito. Kailangan naman akong pakukul dito. Kulang. <laughs> Ay, mukhang sakto lang. So yun, for today's video, uh, mag-e-empake nga ulit ako. Kaya ulit kasi na-empake ko na tong gamit ko nung last week pa. Eh, galing akong Seoul kahapon. Nung Sabado, tsaka kahapon, Sabado, Linggo. Tapos nag yun, namili pa ako ng mga ano, ng mga gamit pa. Itong mga medyas, tapos yung riding jacket nga, tsaka sapatos. So yun nga, nadagdagan yung mga uuwi ko sa Pilipinas. Mga pasalubong din. So, ang mangyayari, at dahil sakto na yung timbang nito at itong ano ko, hand carry ko, sakto na yung timbang niyan. Eh, importante din naman yung, mas importante yung mga nabili ko. Talaga magagamit ko sa Pinas pag uwi ko, pag bakasyon ko. Kaya mag-a-adjust ako ng gamit. So, yung mga nandito, kung ano yung mga parang hindi naman masyado importante, tatanggalin natin. Ang mga binili ko palang mga pasalubong lang. Yan, mga sapatos. Tapos, ito lang, yung mga sauce lang dito sa Korea. Tapos, seaweeds. Tapos, itong jajangmyeon. Yung ano nila dito, favorite nila na isa sa masarap nilang pagkain dito na black noodles. Black ano, syempre konti lang to, yung mga pasalubong natin. Kasi biglaan lang din talaga yung uwi ko. Hindi ko naman alam na papayagan ako. Diba? Dapat talaga February pa ako uuwi o kaya September. Kaso nga, nagpaalam ako na magbabakasyon ako kasi hindi natuloy si Jopet. So, pinayagan ako biglaan eh. Eh, wala. Ito lang. Ito lang yung ano natin. Ito lang yung kaya natin uwi. So, mga kape. Sa, yung mabibigyan, mabigyan. Yung mga hindi, <laughs> huwag magtampo. Dahil biglaan lang to. Tsaka, may hinahabol lang tayong timbang. Ito pa pala, may mga uwi din ako mga medyas. So, yung mabibigyan ng medyas. So, mga kaibigan natin. Pero halos lahat kay Jopet to eh. Nung pinakita ko sa kanya, akin yan, akin yan, akin yan. Parang halos lahat din sa kanya. Yan. Maganda kasi dito, nakalagay, made in Korea. So, wow, bigay sa akin galing Korea, di ba? Ayan, namin nakalagay, made in Korea. Nabibili to sa mga, ah, dito sa mga bus term, ah, sa subway, sa terminal ng ano, train. Marami nito. Parang mga tiyanggi-tiyanggi dito.
At kaya, kahit pa paano, di ba? May pasalubong tayo. Kasi ang cute eh. Oh. <laughs> Chinchan. Charmander. Mga Pokemon. Tapos meron dito mga ano yun, Pepsi. Mga hindi, yung mga hindi mo nakikita sa Pinas. Ayan, Star, Subway. Mga cute lang na medyas. Kung mahilig kayo sa medyas, ganun. Ito, Starbucks. Sa mahilig mag-Starbucks. <laughs> Alam nyo, pagka mga O F W uwi ng Pilipinas, syempre, ano din yan. Kahit wala nang matira sa kanila, basta may pasalubong lang. Syempre, parang ano na lang na yun eh. Syempre, pagka nagbigay ka, parang yung mga nabigyan mo galing kang abroad, masaya. Ikaw din, masaya kahit wala ka nang <laughs> kahit wala ka ng pera. Ganun. Saka, matagal-tagal na rin kasi, matagal-tagal ulit ako bago makabalik ng Pinas magbakasyon. Kaya, pagdamutan nyo na itong mabibigay natin. So, si Kong. Basta maalala, nabigyan kung sino nabigyan, yung hindi, sa susunod na lang. So, ito lang ang ano natin ngayon. Ito ko na lang siya lalagay para maipit siya. Ang hirap pala mag-isip pag ano. twenty kilos lang kasi yung ano ko. Hindi ako nagpasobra. Kala ko naman kasi, hindi ako mag-uwi. Sabi ko, hindi, wala naman akong uwi kasi ano nga biglaan. Siyempre, excited din ako. Excited din ako na umuwi na siyempre may pasalubong kahit papaano. Matikman man lang lang yung mga pagkain dito sa Korea, kape, ganun. Yan, mga product dito. Di man lahat, pero at least may pasalubong tayo kahit konti. Sakit pala sa ulo mag ano. Impake, impake. Parang hindi ko na, parang hindi ko nabibigay itong New Balance. Sabihin ko nga, last try. <laughs> Bibigay ko kasi kay Kulot to. Sabi ko ang hirap bagayan. Kaya sa kanya na lang. Bili ko dito ang sapatos. Masikip. Kasi dati, dati pa pala yung size ko na size ten. Bibili ako ng size ten, ganun. Ang laki na na pala ng paa ko, size eleven point five na pala. Nung high school pa kasi yung size ten eh. Ngayon maluwag na, nasanay ako na ganun pag bibili ako, size ten. Tapos yung sukat ko, okay naman. Tapos pag nagmimedyo ako, ang sikip. Ang laki na pala yung paa ko. Ayun. Mga nabili ko yung Nike na unang bili ko na itim. Pati ito, Adidas, hindi pa nagamit, isang suot lang. Wala nakakala na uwi ako. Akala nila February, sabi ko kasi February. Si Jopet lang. Si Jopet nga dapat hindi niya rin alam na uwi ako. Kaso, hindi ako makapagbayad ng ano. Nakapag, hindi ako makapag-book ng flight. Nakapag-book ako kaso pag payment na ayaw tanggapin ng card ko. Ibang card daw gamitin ko. Ayun.
Tinawagan ko si Jopet, Pot, i-book mo na nga ako ng flight. Hindi ko, hindi ko talaga sasabihin kaso wala. <laughs> Kailangan na sabihin. Kasi nagmamadali din ako mag-book nun. Kasi nung pinayagan ako talagang two days, three days nag-book na ako para mas mura yung ticket. Ayun nga, dito na tayo. Ilang araw na lang. Ano, Monday ngayon ha. Friday. Friday ng alauna, alis na tayo dito sa company. Kasi alas tres yung bus natin. Dea, dito sa lugar namin, eh, sa kapit barangay namin, Dea to Incheon. So halos three hours din ang biyahe pa Incheon. Tapos ang biyahe ko pala, uh, Sabado ng madaling araw, alauna. Alas kwatro ng madaling araw ng Sabado, nasa Pilipinas na ako. So yun lang. Share ko lang. Ano nga pala kung matutuloy yung biyahe ng Bataan. So alam niyo na, kaya may biyahe ng Bataan. Hindi naman porkit ano, talagang biyahe naman kayo. Kaso nga, nagpaalam ako na <laughs> pinayagan ako. At may biyahe kayo, sama na ako. Sama ako sa Bataan nyo, hindi nyo alam na sasama ako. Akala nyo kayo lang ah. Inggitin nyo pa ako ah. Akala nyo lang talaga kayo lang yung magbabataan. Pero hindi nyo alam kasama ako. Hindi lang sinasabi ni Jopet. Hindi ko rin sinasabi sa inyo. Para surprise. Diba? So, hindi ko na ibabox to. Mga sapatos pa lang, hindi ko na binox. Kasi yung laki oh, sakop. Ayan, dapat dito yan. So, hindi na natin ibabox. Ito, ito yung bibigay ko kay Kulot. Yung unang sapatos ko dito sa Korea, kaya memorable sa akin to. Pero, ibigay ko na lang kay Kulot. Para may maangas siyang sapatos sa Pinas. Hindi yung mukha niya lang yung maangas. Ma, ano yan. Ito na. Mga hirap na hirap. <laughs> Sa pagbiyahe, ngayon na-experience na natin. Para lang maano. Para lang masarap. Ah, pwede. Pala, may mga uwi din ako sombrero. Ayan. Diyan natin ilalagay itong binili nating riding jacket. So ito, magaan lang to. Kasi itong Dainese na to na nabili natin. Oh. Ano? Wala siyang padding kaya magaan. Suot natin, boy. Ganda yan, oh. Kaso baka mapunta kay Papa to eh. Kasi nga magaan. Ay, malaki sa akin. Ayan. Oh, Dainese ang motor. Ito, ito talaga, ito sa akin, pang permanente. Kaya ako siya binili kasi letter B.
Vincent. Tapos ito. Siyempre saktong-sakto sa atin yan. Itong, itong ilalagay ko dito, medyo mabigat din kasi siya. Lalo na to, lalo na tong Solite. Riding jacket. May ano siya eh, may mga padding siya eh. Tinanggal ko na ando. Hmm. So, di ba angas? Big bike na lang kulang. <laughs> No, ito. Hindi pa pwede na. Kaya natin bumili ng big bike na. Kaso, hindi pwede. Hindi pwede muna yun. So, testing ko lang. Pinapatuyo ko pa kasi nilabhan ko. Ayun lang. Ayun lang ang ano natin ngayon, ang video natin ngayon. Pinakita ko lang yung preparation ko sa pag-uwi ko nga. Bali, Friday pa yung alis natin. May apat na araw pa tayo mag- magtatrabaho. Tuesday, bukas. Wednesday, Thursday, Friday, last na trabaho natin. Half day. Tapos, uwi na ng Pinas. So, yun. Sobrang excited na ako umuwi ng Pinas. Kaya hindi na ako nakakapag-vlog. Hindi ko na na-edit yung mga vlog ko kasi basta yung mga araw ko, kung ano pa ba yung mga dadalhin ko, ano pa ba yung mga uuwi ko. Tapos, basta sobrang busy. Hindi ko na maano, hindi ko na maharap yung pagsi-cellphone. Ngayon, ito yung pag-impake nga. Tapos, basta sobrang excited ako. Gusto ko na lang makauwi muna ng Pinas. Makapag-relax, makapag-enjoy. Sobrang excited ako kaya hindi na ako nakakapag-vlog. Hindi ko na na-edit. Natuloy yung ano ko. Nagba-vlog ako ah, pero hindi ko lang na-edit. Kasi sobrang busy nga. At excited ako makauwi na ng Pinas at makapagbakasyon. Siyempre, makasama yung pamilya, makagala, makapagmotor. <laughs> Yun yung pinakagusto ko. So, yun lang. Tsaka yung uwi ko pala, marami rin akong asikasuhin. Hindi lang to basta bakasyon na pinayagan ako na, na biglaan, yung parang wala lang, uwi lang bakasyon. Hindi. Marami akong asikasuhin na basta mga importanteng dapat asikasuhin na dapat ako talaga yung mag-asikaso kasi. Oh, so ito nga pala. Kaya nga pala ako pinayagan na umuwi. Biglaan na. Kasi yung si Jopet nga, uh, uwi siya ng, pupunta siya dito dapat December two to December ten. Kaso, hindi na-approve yung visa niya. Eh, nakapag, ano na siya, nakapag palib na siya noon. Eh, di wala siyang pasok noon, two to ten. Sabi ko, sabi niya, so ikaw na lang umuwi dito, try mo, magpaalam. Ako naman, sa, nung hindi siya na-approve, kinabukasan, tinry ko. Sinabi ko lang do sa terinom namin, uwi ako ng Pinas kasi kasal ng ate ko. So ito, ayun pinaka sinabi ko, kasal ng ate ko. Ano, kahit five days lang. Yung parang ano lang, kwentuhan lang. Gusto ko umuwi ng Pinas. Uh, kasi kasal nga ng ate ko. Ikakasal sa December five. Ganun yung ano ko, paalam ko. Oh, sabi niya, sabihin mo sa company. Tapos pinakita niya sa akin, tuwing ano, eh, kailan ka mag-ano, ma- gusto mong bakasyon? Sabi ko, December two, kahit hanggang ano lang, two, three, four, five, six, kahit hanggang December six lang, uwi na ako ng Pinas. Uwi na, babalik na ako dito. Parang attend lang ako sa kasal. Tapos yun, After nun, tinawagan ko si Kuya Kevin. Kuya Kevin, sinabi ko sa diary room natin mag, ano, mag, ano ako, magbabakasyon. Basta ang chat ko ngayon, Kuya Kevin, Kuya Kevin, tulungan mo ako. Parang ganun. Eh, parang nagulat pa kasi Kuya Kevin, ba't ano kaya nangyari kay Vincent? Kasi pa, nagtatrabaho siya na, tapos nakita niya, parang tulungan mo ako, na ganun. Hindi niya alam, hindi niya, hindi niya alam na tulungan mo ako mag-ano paalam. So nabasa niya, sige, sige, sasabihin ko kay Isanim. Siyempre, nasa outside sa nun. Tapos, ang kasama niya magtrabaho, yung Isanim namin, yung director, yung pangalawa sa pinakamataas. So, yun, nagpaalam siya. Tapos sabi, sabi niya, mamaya ko sasabihin pagka ano, lasing na. Pag umiinom na kami. Tapos yun, kinabukasan, ay na, pinayagan na ako. Sabi, yung chajang name, yung, mata, yung ano namin, chajang name namin, tapos yung terinim. Tapos pinapunta ako sa office. Ah, uh, tinanong ko ng sekretary, kailan ka uwi? Kailan mo gusto umuwi? Ah, uh, December two. Yan. Tapos, kailan ka babalik? Kahit, kahit five days lang po. Tapos sinabi ng Isanim, yung director, huwag gawin mong ano, isang week na. Gawin mo lang yung Sabado, tapos Sabado ka babalik, parang ganun. Parang in-extend na. Kahit Monday ka na bumalik. Ay, kahit Sunday ka na, next Sunday ka na bumalik. So yun, dapat five days lang, ginawa nilang eight days na yung bakasyon ko. So two, ang balik ko dito ay two, three, four, five, six, seven, eight ba? nine. Ah, sa ten. December two hanggang December ten ako dito. Ay, December two, ang December two hanggang ten yung bakasyon ko. Pero ten, flight ko na dito pabalik. Bali, December two nasa Pilipinas ako. December ten nasa Korea na ako. Ano, natatawa lang ako kasi nga yun yung ginawa kong dahilan, yung kasal nga ng ate ko. Na tinry ko lang naman kung papayagan ako. Kaso umubra eh. Kaya yun, sabi ko, gagi ka, sabi, ano, magpakita ka ng picture na kunyari kinasal ha. Tapos, yan, tuwing kakain kami dito nung last week, tatanong na, oh Vincent, ano, namili ka na ba ng ano, ng pasalubong mo sa Pinas, yung sa kasal, sa kasal ng ate mo? So yun, sabi ko, oh, bumili na ako sapatos, ganun. Mga, mga ano, bumili ako ng mga ipapasalubong. Kasi nakikita na rin nila na inayos ko na yung maleta ko. Wow, para sa, parang niloloko-loko. Ang dami mong pasalubong, parang ganun. Tapos tinatanong nila ako, basta yung sa kasal, kasi nga yun yung pinaalam ko. Oh, basta bahala na. At wala eh, pinayagan tayo. At uh, syempre, uh, tuloy-tuloy na yun, <laughs> di ba? Syempre, ano naman tayo, gano'n naman tayo. Hindi naman natin alam kung uubra ba yung... Para sa akin lang talaga, tinry ko lang na kung papayagan. Eh, pinayagan. Alam ka lang sabihin ko, hindi, joke lang, hindi naman kasal. Syempre, baka sabihin, bahala na, ikakasal ko na lang si ate. <laughs> Pag uwi ko, ikakasal ko. Kaya, yun. Basta, sobrang excited ako. Kahit gabi-gabi na ako. Hindi ako mapakali. Tingin ako ng tingin sa mga iuwi ko, double check.
Ayan. Basta, wala nakakaalam na uuwi ako. Si Jopet lang. Uh, yun, surprise na lang sa pag-uwi ko. Magugulat na lang kayo nandyan na ako. At, so, yun, susulitin lang natin yung pag-uwi ko dyan kasi eight days lang ako. Talagang biyahe, pag gusto kong bumiyahe, biyahe, tapos pagkain, mga ganun. Siyempre, i-upload ko tong video na to pag nasa Pinas na ako or nakabalik na ako dito. Basta matagal, siyempre, pag in-upload ko to, malalaman nyo na uwi ako. So, hanggang dito na lang yung videos natin. Basta ito yung mga pasalubong ko na to, kung sino naman mabigyan ko, sana maging masaya kayo. Yun, kahit yung mga simple na mga kape, medyas, kahit, kahit pa paano, di ba, may pasalubong. So, yun lang. Hanggang dito na lang yung videos natin. Papahinga na ako. Ay, magsasampay pa pala ako. Tapos, liligpit ko na to. Tapos, bukas, titimbangin ko na to. At, yun. Basta sa mga susunod, nasa Pilipinas na ako. Bye-bye!